So ano naman, ano, Doctor Chavez, yung maipapayo nyo? Kasi maraming tao ngayon, they don't want to go to the doctor, they want to save money, di ba? So I said na lang, kasi nakikita ko naman sa commercial, it's good naman, this mucolytic is good for for the cough. So ano pong mapapayo nyo para dun sa mga tao or sa mga nakikinig sa atin ngayon at nanonood, kung ano yung dapat nila bang gawin? Dapat ba silang mag-self-medicate? Yung mga nagsi-self-medicate, o basta-basta na lang bumubili ng mucolytics over the counter. Ano po yung mapapayo nyo sa kanila?
Um, actually, yung ibang, yung mucolytics, um, for yung, ib- uh, like Solmux actually, uh, I think you can buy it over the counter. Um, right now, medyo marami tayong viral na, <laughs> na issue. So, nandyan yung flu.
Yes.
So, sometimes, um, yung ubo o yung mga ganon, pwedeng galing sa virus. So usually, ina-advise namin yon, pag viral, hindi pa mag-antibiotic, ipapahinga mo. Makakatulong yung mga uh, mucolytics na over the counter kung medyo hirap sa ubo at may plemang i- gustong ilabas pero hindi mailabas. But if napapansin yung tumatagal na, so usually viral infections dapat nag-improve ma by three days. So kung napapansin yung lumalampas na sa three days, hirap pa rin yung ubo or mas lumalala, or nilalagnat pa rin aside, uh, outside of nung, ano, nung initial na three days, then I think better mag-consult na ng doktor. Kasi baka hindi lang um, virus yung problema, baka may pumatong na nga iba, baka hindi lang ka, hindi na kaya ng mga over-the-counter medications.